Yun mga buds. Yun. Lapad mga buds. Mm, mm, sige. Yun mga buds, yan na. Lapad. Yan. Oh. Yun mga buds. Yun. Lapad. Mga buds, yan. Dalawang piraso, tatlo. Apat. Yun. Lima. Paul! Yan! Yeah! <laughs> Woo! Yan mga buds! Woo! Dali boy! Dali na! Yun mga buds! Good morning po! Ay, dito kami mga buds. Nakalabay na naman.
Yes!
Paul!
Oh, mga buds! Salamat po!
Yan mga buds. Abangan namin ng lutak.
Kaya na tayo ng laban?
Karya kami ng labi mga buds. Ano? Itong isang buya. Yan. May naglutang dito kanina. Abang-abangan namin mga buds. Ano yung Paul? Tulingan?
Baka yata tol.
Tambakol?
Oh.
Yan mga buds. Abang-abang po. Yun mga buds, bilugan. Woo! Yun, kinain na. Huli tayo mga buds, huli. Pabal. Yun, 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 mga buds. <laughs> Woo! Huli na mga buds. O Paul, patayin ka.
Oo.
Hey, hey. Okay.
Nakadawi na tayo ng mga lapadan.
Nakadawi rin. <laughs> Yan mga buds. Ah, oops. Delicates, delicates. Ang ganso. Gusto mong kumalaw. Ayan. Nahulihan din ng bilugan mga buds. Lapad siguro to. Ay, nako. Lapad yan, Paul. Mm. Yun mga buds. Yun. Lapad mga buds. Mm, mm, sige. Yun. Dalawa. Mm, sige. Parak pa. Parak. Hanggat sige. Tatlo. Mm. Meron pa, Paul? Apat. Lima. Yan mga buds. <laughs> Anim! <laughs> Woo! Kung saan saan tayo nag, ano eh, punta kanina.
Sana, di lang pala.
Galing nga lang si Mirara, dito lang pala sa ano eh. <laughs> Sa malapit. <laughs> Alright mga buds, yan. Naka-anim na piraso. Huli na naman mga buds. Woo! Lapad, lapad, lapad. Oh. Lapadan. Lapad, lapad. Talok ng lapad ya. Diyan, diyan pa. Saya kita. Diyan pa ko no. <laughs> Woo! Ito magtagalog, Bisaya. Yun mga buds, yan na. Lapad. Yan. Oh, yun. Mm, mm. Piraso mga buds. Yun mga buds, kinain. Kinain na. Kay Arnel mga buds, malapit. Si Arnel ang mga batak niya mga buds. Mas malapit sa kanya. <laughs> Yun, huli mga buds. Woo! Mga to. Huli na, huli. <laughs> Yari ka ngayon. Mapino-pino na yan. <laughs> Woo!
Ikaw lang kaya wala na.
Pal?
Ha?
Ano na?
Binaba niya agad.
<laughs>
Hindi, pinagitna. Okay na ako.
Woo!
Binaba na sa kanya eh.
O yun o, mga buds. <laughs> Excited si, ano, si Arnel. <laughs> Woo! Mga buds! Huli, si Arnel mga batak mga buds, malapit sa kanya.
Alright. Yan, sige. Yun, huli na mga buds. Sigurado na. <laughs> Sige po, lagariin mo, Paul. <laughs> Karga, karga, karga. <laughs> Yan, mga buds. Huli na. Yun, yan na. Marami-rami talaga to. Sigurado na to. <laughs>
Oh,
Ah, garaginet? Ay, alam na yan. Pag garaginet, <laughs> may babatakin. Mga buds, kung makakarami tayo ngayon dito. Yan. <laughs> Ando na naman. <laughs> Yan. Yun, mga buds. Yun. Lapad.
meron pa sila boy.
Meron pa. Sige. Kargahan mo. Yun. Malalaki na ito pala. Hmm. Mga buds, yan. Dalawang piraso, tatlo. Apat. Yan, mga buds. Bilugan. Lapad. Yun. Lima. Woo! Aroy, dalaw. <laughs> Paul, yan! Yeah! <laughs> Woo! Yan mga buds! Woo!
Dali boy.
Dali na! Ayun o! Galutang na naman! Tagpa na naman niya. <laughs> Kinaina na mga buds! <laughs> Woo! Pumatay! <laughs> Woo! <laughs> Yan mga buds, oh, huli kanina. Lutang mga buds! Son! Ano yan? Tambakol? <laughs> Tulingan. Yun, nawala mga buds.
Yun, yun. Sige, kainin mo. Kainin mo na. <laughs> Ay, naku po. <laughs> Huhuy. Oh, sa likod oh, gubura. Eh, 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 eh. Hindi kinakain mga buds.
Malalaki na
Malalaki daw ang kinakain. Yan mga buds, lutang oh.
Uy.
Yun, kinain na. Kinainan kami mga buds. Si Arnel yung mga batak. Malapit sa kanya. Ano Paul? Tulingan?
Oh.
Malalaki yung kinakain mga buds. Kaya medyo ano kami. Tagilid ang aming pain.
Wala siling gulong Wala siling gulong.
<laughs> Ha? Yan mga buds, Kilad Island po. Yan. Magandang pasyalan pag summer. Buhangin, maputi, maputi rin din ang buhangin mga buds.
Yun mga buds, dito na kami sa tabi. Pauwi na mga buds. Yan. Ito ang huli namin. Doy, ating huli. Yan mga buds.
Ang sabaw-sabaw.
Sabaw-sabaw daw. <laughs> Yan mga buds, bilog, ay, lapad. Yan, medyo na ano din. Nakabawi din kami sa gas. Yan mga buds.
Ay, baba na nga dyan kami sa cooler, oh.
Bago.
Baba na sa cooler.
Dito, yung sa amin. Nang nabata kanina. Yan. Pangbawi sa gas talaga mga buds. Eh, yun, hindi rin maganda yung lutang. Yan. Lapad. Yun, hanggang dito na lang ating video mga buds. Ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa ating walang sawang pagsubaybay sa ating video at sa ating mga silent viewers dyan at subscriber. Bye bye!
Mga silent mm, viewers yan.
<laughs>
Hindi silent killer, ha?
Yan. Paul. Paul.
Yan.
Yan mga buds.
Ay.
Yan o. Lapad.
Padan.
Yan. Lapadan.
Lapadan. Yon.
Yan. Yun. Yan mga buds. Ano Paul? Oh.
Yes, mga buds.
Ang ganda.
Dito na po. Mga ulit sunod.
Oh.
Bawal tikas.
Bawi na tagas-tagas mga buds.